Kaya na.
Balik tayo mamayang hapon.
Saan tayo daan? Ito.
Mm-mm. Mag, ano tayo? Maglakad tayo papuntang ano?
Ha?
Mag, maglakad na tayo papuntang ko. Ano? Talaga
Ah. May batuan man mo guys. Ito, dito kami guys, oh, ni ano.
Saan tayo pupunta?
Ha?
Saan ang punta natin?
Meron kaming pupuntahan guys sa naglalakad kami dito sa ano?
Saan ba to?
Uh, tawag nito. Kisad.
Saan ba to?
Kisad.
Kisad?
Oh.
Kiss?
Kiss. Magkiss-kiss tayo. <laughs> Ito yung Burnham, oh, Burnham, ayan ang Burnham.
Akala pa dito pala dapat pumunta yung pila dito dati ng ah, ano na to?
Oh. Oh, Burnham.
Ang haba.
Lalakad kami guys. Ayan oh. Ito, ito. Hmm. Lalakad.
Ganda dyan pa, oh. Parang good
Ayan, ayan.
Ganda, no?
Ayan.
Ala pa, hindi pala tayo nagdala ng payong.
Ay, sudah problema na.
Paulan na, oh. Bakit pala tayo nagdala ng payong?
O, dito muna tayo, upo muna tayo sandali.
Ay, ang dumi dyan.
Wala ko po upo. O, dito lang oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh.
Tayo, maghintay tayo ng taxi.
Ha?
Maghintay tayo ng taxi.
Tara na tayo sa taxi. Ba't naglakad na tayo?
Ang layo.
Tara, tara. Oh.
Pine tree ba yan, ba?
Oh, ha?
Pine tree ba yan?
So, meron pa kaming papakitang lugar dito guys. Abangan nyo guys, abangan nyo. So guys, ito yung magandang pa guys, guys oh.
Ang ganda.
Oh.
Oh, no, ang ganda.
Oh. Maganda ba?
Maganda talaga pa.
Okay. Ha?
Maganda talaga.
Talaga maganda.
Oh, ganda.
Gusto mo sa
Ha?
Ganun tao ba? Gusto mo sa magpakuha?
<laughs> Dito pala kami pumila noon pa.
Ha?
Dito kami nakapila hanggang doon. Tapos diyan kami pumasok sa loob.
Maganda yung mga arts nila, no?
Ang ganda.
Di ba yung diyan, diyan, diyan yung ano? Diyan tayo kumain?
Oo, diyan sa taas. Dito, sa kanto.
Ah, sa kanto lang yung mga kanto-kanto diyan. Oh.
Ay, dito pala.
Ha?
Akala ko malayo naman.
Ganda guys, no? Ganda. Ayun, oh. Punta. Ha? Tayo lang kita dito, ah. Oh.
Ano na, isagol ako dito sa isda ng bulad.
<laughs> Ha?
Sagol ako ng isda dito sa bulad. Aw, ang isda ba og bulad isagol? Mabasa pod nino.
Saan tayo?
Sa gulayan. Wa man kay gibitbit, sige ra makagsunod.
Sa bitbit.
Oh, bitbitan ni.
<laughs> Kita ka nga bitbit ko.
Bitbitan ang isda. Uy, basi manimaho kang isda.
Sus.
Tarong.
Unsa man ang manimahongan na?
Aw naman siguro may kuan.
Hmm?
Naaman ka ng asa may plastic man.
Dali. Ano binili mo?
Photo.
Ha?
Photo.
Puto.
Ano ko?
Okay guys, nandito na tayo, nakarating na kami. Ito yung ito yung nabili namin lahat, oh. Ang dami. Yan. So, kumpleto. Ayun, langis, ay langis, ano langis? Ito pa.
Mantika.
Oh, yan ang prutas. Ah, isda. Ito ilagay. Yan. Ano? Ito. Gulay, tsaka isda, yak, isda to, isda pa rin.
Karne, karne yan.
Karne, karne. Ah, karne.
Uy, dito mo ilagay mo yung ano, malunggay.
Ito, ito, ito. Ito, ito, ito.
Hmm.
So, mm. Ano to? Isda pa rin.
Isda, hipon.
Hipon. Oh. Yan, yan, yan. Galing nga niya. Galing nga. Ba? Ito.
Manok.
Ha?
Manok at saka hotdog.
Manok. So, dami, dami. Bigat, kaya pala mabigat. Oh.
Yan, pakbit.
Ito, pakbet, pakbet. Yung sili para sa yung matabil na ano, yung marites.
Bell pepper. Bell pepper.
Wala.
<laughs> Wala. Ay, mayroon.
Ah, meron.
Ito.
Ayan, yan, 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 yan. Ito. Yung mga marites na mga bunganga. Yan, pwede yan.
<laughs> Okay.
Okay. So, ito na. Thank you. Hmm. Sugas. Yan, dali, kulang, kulang. Oh.
Ang dami namang suka na yan.
Hmm. Hugasan natin ng oh. Ito na. Ito na, ito na, ito na. Hmm. Ito na.
Eh, ano mo yung ano, nangalaglag na.
Hmm. Yan.
Hmm, okay na.
Ito, ito. Ito na yun, oh. Matic.
Hmm.
Okay. Thank you. Ayan, oh. Hmm.